Anong storya, Digna?
Gusto ko pong mabawi yung mga ibang gamit na gusto kong na binigay ko, ah, na hindi naman binigay po, parang pinag-sharean po namin sa usapan na parang magiging business namin. Ah, yun po, nagkamabutihan po. Tapos hanggang sa umuwi po siya ng Manila. Tapos sinabi niya sa akin na hindi na po ako magtatrabaho, baka pwedeng bigyan mo ako ng pang-grab, ganyan. Yung parang motor po. Tapos after po ng motor, bumili po kami ng gym, gym equipment po para sa business niya na sinasabi niya sa akin for the future po. And then, pagkatapos po ng gym, bumili na naman ulit po kami ng isang motor at saka mga alahas po.
Ilang taon na tong lalaking to?
I think thirty-three po.
Ikaw, ilang taon ka naman if you don't mind? <laughs> Ah, o sige.
forty-seven, sir.
May involved bang pera o puro mga, yan, may binili lang kayong equipment?
Hindi, sir. Ah, uh, puros pera po and we have the bank statement po. Pinakuha ko po yung bank statement.
Okay, Digna, ang importante sa akin ngayon yung mga ebidensya mo, ha?
Yes, sir.
Okay, sinasabi mo, yan ay pinadala mo under the premise or under sa usapan na kayo ay magnenegosyo.
Yes po, sir.
Ah, bigyan mo ako ng mga ebidensyang ganun na yan ang usapan nyo ay magnenegosyo kayo, ha?
Yes po.
Hindi yan lalabas na pinamigay mo dahil sa naging boyfriend mo siya o ano, hindi yan lumalabas na donation, ha?
Yes po. Yes, sir.
Ano nangyari doon sa gym?
Ah, actually po yung yung gym po, sir, ah, binili po namin yun ng one hundred twenty thousand.
Okay.
And then, sir, di nagtagal, na- parang tinamad dahil po nasusustentuhan po siya everyday, hindi na po siya nagtrabaho.
Mm.
Yun ang pinagmamalaki niya ngayon sa akin na
Mm.
Kaya nga po eh, ang mamahal pa.
hindi mo hindi mo ako pinagtrabaho kaya akin na tong mga to. Ganun po ang sinasabi niya sa akin.
Nasaan yung equipment?
Last week lang po ata binenta po. Binenta kasi pinag-usapan na namin na parang yung wala na po kami, parang nalaman ko na po lahat yung mga ano niya, yung mga babae, ganyan. Tapos may kinakasama habang linuloko niya ako. Tapos yung kinakasama niya mo, mo linuloko din po niya.
Ay, yung mga motor, nasan na?
Ah, yung motor po na isa nabenta din po. Binenta din po dahil sinabi niya nasanla, nasanla ng fifty-five thousand.
Magkano ba na, magkano naman bili mo doon sa mga motor?
Which is, yung motor po sa Click po is parang ninety thousand po.
Sige.
Tapos po yung P C X is one hundred fifty thousand po.
At any rate, ang pwede ko naman, ang pwede natin sabihin yan, Digna, binigay mo rin sa kanya lahat yan dahil nagkaroon din kayo ng relationship, di ba?
Yes, sir.
Tama ba?
Parang, ewan ko lang po, sir, parang sa akin kasi, ah, parang feeling ko po talagang ako na yung parang gusto niya, pinapangakuhan niya ako na pag-uwi, ganun, ah, para may negosyo tayo.
So, para mag... Oo nga, pero kung tutusin mo, parang pinaibig ka rin niya at napamahal ka sa kanya.
Ay, eh, eh, ganun na nga siguro, sir.
Kaya naging madali at naging magaan para sa loob mong maglabas ng pera every time na may ipropropose siya magnenegosyo kayo o ganon, para ma-qualify natin siya na kasong V A W C or Violence Against Women and Children under Republic Act ninety-two sixty-two.
Yes, sir.
Diba? Pwede nating i-classify yan as some kind of economic violence na ginawa niya sa'yo.
Yes, sir.
Okay? Para mai- maisampa natin yung V A U C case. Okay. Ang tanong ko lang, pumupunta ka ba dito sa Pilipinas nung nangyari yan? May, may mga instances ba nandito sa Pilipinas, dito mo inaabot yung pera?
Ay, hindi po, sir. Uh, pala, uh, online banking po most of the time.
Paano pinapadala yung pera? Saan pinapadala?
Sa yung P N B online bank ko po, sa nagpa-open po ako sa kanya ng ano sir, ng bank account sa B D O.
Saan?
Para lahat po ng ano, yun po yung inisip ko para lahat po ng binibigay ko sa kanya doon lang papasok, sir.
Teka. So, diretso sa bank account na nakapangalan sa kanya.
Yes po, sir.
R J?
Po.
O anong masasabi mo tungkol dun sa mga claims o sinasabi ni Digna tungkol dun sa mga perang naibigay o pinambili ng mga gamit at uh, equipment sa gym at motorsiklo?
Wala na ho yun eh. Nabenta na ho lahat.
So, para sa'yo, ganun lang, tapos na.
Hindi, binigay ko naman po sa kanya yung pinagbentahan eh.
Actually po, sir, yung gym na yun, pinag-usapan na po namin yun, sir, na akin po yun, akin na po yun. At umagri po siya. And then, pinabenta ko po mga, itong buwan lang na po to, pero forty thousand lang po yung dumating sa akin, sir. Hindi naman po, napunta sa akin yung pinagbentahan.
Okay, Digna, para...
May ebidensya rin po yung kapatid niya nag-send, nag-send sa akin sa bank po.
So, Digna, kung ikaw tatanungin, magkano ba ang gusto mong maibalik sa yung pera?
Sir, wala na po akong gustong ibalik na pera. Gusto ko na lang po yung motorbike po, sir.
Digna, anong motorbike ba yung gusto mong maibalik?
Yung P C X po, sir.
Mga magkano worth nun?
one hundred fifty K, sir.
Ba, mahal yung motor, ano?
Okay.
Actually, dalawa po yan, pero yung isa po nabenta,
Ma'am, okay, ma'am. Sa-
Ma'am Divina, good morning, uh, good afternoon po.
Yes po.
Ah, uh, nagkaka- magkasama pa rin ho ba kayo ni R J?
Apo, good afternoon.
Magkarelasyon pa rin kayo?
Ay, hindi na po.
Ah, okay.
Wala na po.
Okay, okay. Ah, so wala rin kayong masasabi tungkol dito sa problemang ito? O meron kayong mababanggit tungkol kay R J?
<laughs> Wala na akong masabi dyan.
Pero kayo din po ba, madam, ay minsan na din pong ah, hininga ng pera or ah, nanghingi ng mga gamit?
Hindi po. Dati po kaming live-in lang.
Hmm.
May anak po kami.
Apo, pero ano pong pagkakakilala niyo po kay R J, ma'am?
<clears throat> Na, yun po, nagtatrabaho po sa bar.
May communication pa ba kayo ni R J?
na two weeks na po hindi ko po siya nakakausap. Mula po nung nagpunta po yung kapatid ko dyan. Ay, actually po, last Tuesday lang po, sir.
May question lang ako.
Hmm.
Pero wala na po yung communication na, ano po.
R J, ganito. Isa lang ang gusto ni Digna mangyari na ngayon.
Sige po.
Maibalik yung motor na, ang pangalan?
Po.
P C X.
P- P C X na motor. Okay ba sa'yo? Naibalik mo na lang.
Nakasanla po eh.
Magkano pagkakasanla?
Sanla ko po ng forty po.
forty.
Ay, magkakaperahan pa talaga kahit
Po.
Okay, sige.
saan.
O, Digna, nadinig mo. Nakasanla daw ng forty.
Ano po yung kasi parang big, binigay niya po sa akin kasi hindi niya po ako pinagtrabaho. Sa akin po yung nakapangalan eh.
<laughs> Uh, <laughs>
Okay. Okay, uh, R J, siguro hindi ka lang pinagtrabaho sa pagiging
Po.
Call boy.
Callboy.
I, I do not know kung ano term, basta sa pagiging hosto mo siguro, pero hindi ka naman
Hindi. Okay lang.
Also, and
pinagbabawal na magtrabaho ng iba, di ba?
Oho.
Yun na lang ba alam mong pwedeng maging hanap buhay mo? My point is, maaring binigay sa'yo yan para, oh, wag na muna itong gawin mo, pero binigyan ka naman ng oportunidad na pumasok o gumawa ng ibang trabaho na pwede mong pagkakitaan. Katulad yung motor na yan, kung may motor ka ng ganyan, pwede ka ng ano, maging Grab driver, uh, Lalamove driver, o di ba?
Oo po. Nag,
So wag mo nang wag mo nang wag mo nang i-ano, wag mo nang isumbat na hindi ka naman pinagtrabaho.
nag-apply po ako, bumagsak po ako.
Eh binigyan ka nga ng motor para magtrabaho ka ng iba, di ba?
Tama.
Nag, nag-apply, nag-apply po ako, bumagsak po ako, alam niya po yun.
Okay. I do not know kasi
Nag-apply po ako ng ano ng ang nag-apply po ako ng angkas po. Bumagsak ako sa bumagsak po.
ewan ko kasi may may mga nababalita anong tawag doon yung uh, <laughs> uh, marami diyan eh, kahit hindi naman sila registered na angkas o ano,
Habal-habal.
Opo, opo, pwede po.
naghabal-habal, nagiging rider sila eh. Di ba, R J?
Opo.
Siguro may opportunity ka na, may motor ka na.
Opo.
Hindi mo naman siguro kailangan maging registered ka pa ng angkas o joyride o kung ano man para magkaroon ka ng hanap buhay. Di ba?
Oho.
May mga nakakapaghanap buhay nga na bisikleta lang ang ginagamit eh. Di ba?
Oho.
Ngayon, R J, ganito. Okay? Ah, uh, yung nakaraan, nakaraan, kalimutan na natin yon, ano? Ano man yung moral issues na involved dito, kalimutan na rin natin. Okay?
Oho.
Siguro, uh, moving forward tayo. Ayusin na lang natin yung problema na gustong mabigyan ng solusyon ni Digna.
Oho.
Okay?
Oho.
Kasi, pag sinabi ko, Digna, file mo na lang ng kaso for V A U C.
Oho.
Eh, tingin ko, disi-disi si, si Digna, kahit bumalik ng Singapore, fa-file yung kaso niya, tutulungan namin. Eh, magkakaproblema ka. Eh, bata ka pa naman, may kinabukasan ka pa. Diba?
Oho.
Bigyan mo na ng solusyon tong problemang ito nang sa ganun, makapag-move forward ka na rin at mabago mo na buhay mo at look for something better in the future.
Oho.
Pero kung ikaw ay ma- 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 magkakaroon ng pasan-pasan na kaso at yun ay bibit-bitin mo at napapanood ka ng tao dito, ang dami nakakapanood sa'yo dito, eh baka lalo kang may- mahirapan magkaroon ng hanap buhay na maayos later on.
Saan po ba? Saan po napapanood to?
Naka-live ka ngayon sa programa ni Idol Raffy Tulfo. Pero sir, ganito na lang po. Ayusin na lang po natin to. Makikipag-usap naman po si Ma'am ah, ah, Digna sa inyo. Ma'am Digna, ah, may gusto po kayo sabihin kay Sir R J?
Yan po, balik na lang po niya para wala nang, hindi na po lalaki yung ano namin.
Sige po ma'am, kausapin niyo po siya ma'am.
Yung usapan namin. R J, balik mo na lang para wala nang ano, kasi <laughs> nakakaya na rin to. Oh.
Ma'am, bakit parang kinikilig ka pa, ma'am?
Kaya,
Ay, hindi ma'am, hindi po ako kinikilig. Parang nagigigil lang po ako.
parang, parang po.
Pakibalik na lang yung, ano yung, kahit yung P C X na lang, di ba? Ma-, nakin-, pinakinabangan mo na nga ng matagal na rin yan eh. Sa marami naman pera na bigay sa'yo. R J, pakibalik na lang yung P C X, yun na lang hinihiling ko. Total, wala ka naman ibang binalik sa akin, yun lang yun. Saka yung forty thousand, okay na ako dun. Kesa hindi mo rin naman ginagamit, iba-ibang tao yung gumagamit yan eh. So, bigay mo na lang.
Yan lang, anong ginagamit? Nasa probinsya ako eh.
Ah, hindi nga yun eh. Tapos sinabi mo na naman, nakita namin nung Tuesday nandyan at saka may mga nag-, nagsisend sa akin ng photo na nasa bahay niyo. Ngayon sabihin mo, nakasanla na naman. Ganyan na naman ang ginawa mo dun sa isa nun, di ba?
O sige, pag,
Tatlong beses.
pag nakita mo sa bahay, kunin mo na. Eh. Wala nga dyan eh, nakasanla nga eh.
O sinanla mo, talagang sinadya mo, talagang pinagperahan mo pa, R J, ikaw naman, sobra ka.
Eh, ginamit ko, pang alis, wala.
Kahit, pwede, oh, narinig. Kahit han- sa bandang huli, mang, mamemera ka pa talaga ha, R J.
Grabe naman, di naman ganun.
Talaga na talaga naman. Bigay mo na yung saka, ibigay mo na yung hinihingi niya para hindi na kami magdedemanda. Kung gusto mo ng demandahan, gusto mo, mapapahirapan ka lang. Yung motor lang ang kailangan na namin, hindi ka na namin kailangan. Yung motor lang, parang awa mo na.
O sige, patubos, bigay ko sa inyo.
Pagtubos, kailan mo tutubusin?
Hindi naka-national, nasa national, ano na naman tayo, di ba?
Ito lang. Pag...
O naririnig nyo, pag tinubos niya.
Magbigay ka ng exact date, ah, Sir R J, kung kailan.
Kasi I'm sure po, hindi po nakasala yan eh.
Hindi nakasangla yan, sir. Hindi po nakasangla yan.
Alam ko na po, inis, ilang beses niyang ginawa yan, nakasala thirty thousand, forty thousand, fifty thousand, the last po na sinala yung click bago na benta, fifty-five thousand po.
Teka, Digna, Digna. Digna.
Yes, sir.
Kung kakailanganin mag-file ng kaso, ikaw ba willing bumalik sa Pilipinas para i-file ang kaso?
Yes po.
Ayun, oh, R J, nadinig mo ha, ganun kasi, kasi, di, kasi ganun ka-decided si Digna mag-file ng kaso. So siguro,
Po.
bigyan mo na lang ng ilang, ah, ah, siguro, bigyan ka namin ng fifteen days mula ngayon para tubusin yan. Pero in the meantime, i-pre-prep, Digna, mag-coordinate na lang tayo, ano? Ah, paano ba?
Yes po, sir.
Ah, tsaka Sir R J, ang mahirap po dito, sir, nagpakilala po kayo na single po kayo. Kaya po pala kanina may kausap kami na yung dati niyong kasama, yun yung meron pa kayo, dati niyo siyang kinakasama at may, sari, may anak kayo. Ah, pero ang pakilala niyo po kay...
Hindi, single pa rin po ako. Hanggang ngayon po, hindi pa naman po ako nakakasal eh.
Opo, pero may kinakasama po kayo at may anak po kayo ng time na yon. Pero ang pakilala niyo po kay Ma'am Mirasol is single po, ah, kay Ma'am Digna.
Opo, may kaso po ba yon?
Hindi, sir. Masakit po yun sa part ni Ma'am ah, Digna at yung nanay din ng bata.
Ah, hindi, wala na po kami noon.
Ano pong sista nung anak niyo po ngayon, sir? Nakakapagbigay naman po ba kayo ng sustento? Kasi kausap po namin kanina yung nanay.
Hindi po eh, nilalayo niya po sa akin yung anak ko po eh. Hindi niya parang, hindi.
Parehas may issue.
Ayan, diyan ka pala.
Andito ako. Oo, kanina pa. Alam mo kung bakit, R J. Alam mo.
Oh.
Gusto mo ba sabihin natin kung anong nangyari talaga? Ha?
Okay, yan napapanood po ba ito sa T V?
May babae po yan. May babae po yan. Yung Rosemary Navarro Vero, yan po yung babae niya na makapal ang mukha din.
Bakit po, ma'am? Ano pong ginawa?
Kasi po, nung time na yon, sila po nung Rose na yan. Kasi
Ay.
Mm.
wala pa po siya dyan sa Vigan. Nasa, nasa Pampanga pa lang po siya. November po nun. Bago po siya lumipat ulit ng Vigan. Bago niya nakilala tong si Digna.
So ano, Digna, this, gusto kong madinig ni R J kung ano, ang gaano ka kasididong i-file yung kaso. Sige nga. Babalik, willing ka bang bumalik ng Pilipinas, Digna?
Yes po, sir. Pero ito na lang pakiusap ko sa kanya, sir, para hindi na siya mahirapan dahil siya po yung mahihirapan kung magdidemanda ako. Baka ipabalik ko po sa kanya lahat ng mga nabigay ko sa kanya, sir.
Ah.
Kung may chance po. Yun lang po yung P C X, kukunin ko na lang po.
Oras sige.
Yun na lang po, ha, sir. Yung tulungan niyo lang po ako.
Ganito na lang.
Do-
So, o, mayroon naman kayong atang ano, way to communicate with R J. R J, kukontakin ka nila after this ha, para mapag-usapan nyo kung paano mo ibabalik yung sasakyan.
Apo.
At balitaan mo ka, kami kagad kung ano mapag-usapan nyo ha.
Apo, apo.
Ha?
Apo.
O, ayan. So, so bibigyan ka pa namin ng pagkakataon. Total, si Digna naman would take sa... Digna, kung sakaling kailangan bumalik dito sa Pilipinas at mag-file ng kaso, gaano yung pinakamaaga mo makakapagpunta rito?
Yes, sir. Kasi po, sir, yung boss ko, pa, ah, first week of September is uh, aalis po siya, punta na Australia. So, ako lang po, ako yung housekeeper po dito.
Okay?
Tapos, ah, kaya kailangan po ako dito.
Okay. So, kailangan ka makakali... Kasi hindi naman namin pwedeng i-file ng wala ka. Kailangan nandito ka. Ikaw nakakaalam ng lahat.
Yes, sir.
Diba? Pero tingnan natin kung pwede. Kasi yung personal knowledge kailangan namin eh. Kaya tingnan natin kung pwede ka mag-prepare ng affid- complaint affidavit mo dyan.
Yes, sir.
Magpapa-apostille na lang tayo dyan siguro sa consular office at uh, para ma-file. Pero kung sakaling kailangan pumunta rito, kailan ka pwedeng pinakamaagang makabalik?
Mga third week ng September, sir. Is that okay?
Uh, third week of... Uh, oh, R J, oh, yan bali ang palugit mo.
Yes po.
Ha?
Po.
Third week of September.
Opo.
Yan, mahaba ang panahon na yan. Pero kung pwede mong gawing mas maaga, gawin mo na mas maaga. Kasi in the meantime, gagawin na namin yung kaso mo, ha? Pag yan, final namin, tuloy-tuloy yan. At pag sumampa ng korte yan, yung warrant of arrest mo, ipapaskil namin dito hanggang mahuli ka.
Sige po.
Okay? May tatawag sa yung representative ni Digna, sagutin mo.
Sige po.
Ha? Da- ang importante, may reporting sa amin, update kung ano nangyayari tungkol sa commitment mo. Okay?
Okay po.
Po?
Yun yung sa magiging commitment mo. Basta third week of September ang binibigay naming taning sa'yo. Pero hindi ko maipapangakong mahihintay namin yung third week of September. Baka mapaaga namin ma-file yung kaso dahil baka magawa namin ng paraan na mag-S P A na lang si Digna at si Digna doon na mag-execute ng affidavit niya sa Singapore. Okay?
Opo.
O Divina, ikaw, ano ba? Kailangan mo rin ba ng tulong namin?
Di na po, di na ako na umaasa pa dyan. Alam ko naman walang ibibigay yan.
O, pa, just in case lang, Divina, andito lang kami para makatulong din sa'yo.
Opo. Opo.
O Digna, okay, malinaw Digna.
Opo.
Yes po, sir.
Okay, o yung mga yung mga kay, mga O F W natin diyan sa Singapore, ha, mga kaibigan ni Digna, o shout out naman din sa inyo.
Yung motor mo sa bahay lang yun.
<laughs> Shout, pwede mag-shout out, sir.
Opo, ma'am, ah,
<laughs>
<laughs> Sa mga kaibigan natin sa Singapore dyan, mga nanonood sa atin ngayon.
mag, mag... Okay, ma'am, may last message po kayo kay Sir R J.
Yun.
Ako po, pwede po mag-shoutout.
Mamaya ka na mag-shoutout, nirereklamo ka na nga dito. <laughs> Gusto mo ma-shoutout?
Sir, baka,
Nakakaloka ka, R J.
Okay.
baka i-shout out niya po yung girlfriend niya, yung Rosemary.
R J, okay, papayagan kita mag-shoutout basta tutuparin mo yung pangako mo.
Rosemary ba yun? Divine? Rosemary ba yung ano, siya shout out niya po yun? Yung...
R J, sino yung shoutout mo?
Po.
O, curious lang kami, sino ba yung shoutout mo sana?
Sino yung shoutout mo?
Shoutout lang po dyan sa mga tropa ko sa Tondo.
Oh, <laughs> shoutout daw sa mga tropa ni R J dyan sa Tondo. O, pero wag niyong gayahin si R J, ha? <laughs> O, R J, ha? Okay, nagkakatuwaan tayo dito. Sana wag mo kaming biguin, ha?
Hindi po, hindi po, hindi po. Opo.
Masaya tayo ngayon, pero wag mong palungkutin ang buhay mo pagdating ng third week of September. Malinaw?
Opo, good vibes lang.
Ah, sige, sige. O, Digna, nadinig mo na lahat?
Opo, sir.
Okay na? O, sige.
And uh, wag po kayo mag-alala. Ipapamonitor po namin to at um, sana po mukha namang okay naman kausap si Sir R J.
Mm-mm.
Pipilitin talaga natin siya na na ibigay na lang po para uh, para wag na lang po na umabot sa kasuhan, ma'am, ha?
Ah, na.
Yes.
Kausapin, mag-usap na lang din po kayo, ma'am, off-air.
Yes po.
Okay? Okay lang yan.
Thank you po.
There's always a first time. Pero dapat wala nang second time.
Okay po.
Okay.
Salamat po.
Sige.
Salamat po. And uh, ma'am, uh, Ma'am Mirasol, salamat po, ha.
Salamat din po.
Uh, po, uh, kausapin po namin si R J at uh, mag, mag-usap na lang po.
<laughs> Sabi ng isang isang netizen, huling shout out bago, bago kulong. O, nadinig mo yung R J?
What the heck?
Ay, kilig na kilig ka daw, Digna. Nakakahiya ka.
Ano ba yan?
Ayan o. <laughs> O, ikaw, Digna. Happy ka na dyan, ha? Hindi pa, hintayin pa natin maibalik yung motor mo bago ka matuwa dyan, ha?
Oo. Balik muna motor, ma'am.
O, sige.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po. Magandang hapon
Thank you.
Sige po.
po.